Sanggol natagpuan sa loob ng garbage bag sa compound ng Buluan District Hospital sa Buluan, Maguindanao del Sur kahapon ng umaga. At ayon sa hospital authorities, ang bata ay naibalik na sa kanyang 15 anyos na batang ina. Sa panayam ng Radyo Bida kay Integrated Provincial Hospital o Bangsamoro Regional Hospital and Medical Center Chief Dr. Arif Bagindali, sinabi nito na nakakabit pa ang umbilical cord ng bata nang ito'y makita sa loob ng isang itim na plastic bag na nakahalo pa sa ibang mga basura. Sinabi ni Dr. Bagindali na pumunta ng banyo ang nanay ng sanggol at doon ito biglang napaanak. Dahil sa takot at hindi alam ang kanyang gagawin, ay iniwan na lamang nito sa basurahan ang kanyang baby boy. Narinig ng mga tao ang iyak ng bata kaya't hinanap nila hanggang makita sa itim na garbage bag at kinuha. Pero ayon kay Bagindali, kaagad ding bumalik sa ospital ang nasabing batang ina dahil hindi pa nakakalabas ang placenta nito matapos manganak.
Dahil hindi nga lumabas yung placenta, nakabalik din, no, yung mother kasi nag-eskapo, no, sa hospital. So nakabalik din kasi nga, no, yung meron pa siyang retained placenta. So ngayon, magkasama na ngayon yung mother at saka yung newborn. So nag-undergo naman sila ng proper counseling at saka management sa Buluan District Hospital.